Direk Lauren, kasama ang KimPau, ano kaya ang topic nila? May ginagawang projects nga ba o personal lang? Na ipinakilala ni Kim Chiu sa head of director si Papi. Grabe ang love ni Direk Lauren, kaya siguro kasama niya ang KimPau dahil sa mga naging issue sa Star Cinema noon. Ayaw na maulit kaya personal na humingi ng dispensa. Bukod rito, naaamoy na may magaganap na bagong proyekto. Hindi naman malabo ito dahil lahat ng mga magagandang ganap sa KimPau agad na ibinibigay. Panigurado na marami agad mapapataas ang kilay, especially sa mga haters o bashers. Ayon nga sa mga reactions ng fans, ay malamang yan. Dahil sa panibagong ayuda na ito, ang daming bashers agad ang ngangawa. Like noong Star Cinema issue. Nagsanib pwersa sila at ipinamukha na huwag nang ituloy ang first movie. Hindi naman daw umano na mabagay ito. Sorry to say, mas napaganda pa ang kanilang pelikula. Bukod sa inurong ang credit, ang daming nagpo-promote. Nagkalat ang mga larawan nila sa iba't ibang province. Nagsanib puwersa ang mga fans para mas ipakalat pa ang nalalapit na pelikula. Abang-abang na tayo, konting tulog na lang, mapapanood na nationwide. Take note, nadagdagan pa ang sinihan kung saan pwede mapanood ito. At fifty-five black screen. Black screening ang nag-aabang sa ibang endorsement nila. What more pa kaya? Sa ibang mga admin na gumagawa din ng way para mas madagdagan pa ito.